For today's video ay nandito tayo sa P I T X upang sumakay ng bus papunta ng S R E T. Ang sasakyan pala natin mga idol na bus, ito ang Chair Transport eight dash four zero eight D W B S one zero six. Take note pala mga idol, wala palang biyaheng P I T X diretso ng S R E T. Kaya kailangan kung magagaling kayo ng P I T X ay kailangan yung bumaba sa Balibago muna bago sumakay ng jeep naman papunta ng S M Santa Rosa kung nasaan ang S R E T. Nagulat nga ako mga idol dahil sa pagpasok ko sa bus ay napansin ko na babae ang nagbibigay ng ticket. Bihira lang kasi ako pakasakay ng bus na babae ang nagbibigay ng ticket. At syempre sa pagpapatuloy ng video ito, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aking channel, mag-subscribe na po kayo mga idol. Let's go!
So yun guys, nasa ano ko ngayon, nasa bus. So ang sinakayan natin ay ano, ano nga bang bus to? Yutong. Yutong na bus mga idol. So papunta ko ng ano, S R E T. So mag-update tayo ng biyahe doon. Tapos ah, dito ako sumakay. So nakalimutan ko kasi mga idol na dapat pala doon ako sa Santa Rosa, no? Sa Ayala, meron palang biyahe doon. So pumunta pa ako ng P I T X. So hindi na ako bumaba kasi yung bayad ko, uh, P I T X na eh, eh meron naman dito. So ngayon, nasa biyahe ako, papunta ako ng S R E T. So pero walang dire walang diretsong S R E T. Papunta ako ngayon ng Balibago. So magbabalibago lang tayo. Tapos sasakay na lang tayo ng jeep papuntang S R E T. So Santa Rosa Integrated Terminal mga idol. So ang pamasahe pala galing ng P I T X to Balibago ay one hundred oh six mga idol. So ito yung pamasahe natin. So galing naman ng Balibago, balik, tinanong ko yung konduktora. So babae kasi yung konduktor, hindi naman lalaki. Kaya konduktor ang tawag ko. So ang sabi sa akin, ang last trip daw ay alas tres ng hapon. Sana maabot natin. Kasi pag hindi ko yun maabot, nako, iikot na naman ako ng Biñan papuntang Alabang, tapos babalik ng P I T X. So yung kasi ang alam ko, kaya tinanong ko agad si ate kung meron nga biyahe mga idol. So tara guys, samahan niyo ako. Let's go. Asa nga pala, sa hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, subscribe po kayo dito kay Greg T V at pindutin po ang bell button para maging updated kayo sa aking bagong mga video tungkol sa mga ano, update sa mga terminal, sa mga bus vlog natin mga idol. So thank you so much sa lahat ng nanonood sa aking mga video. Shout out sa inyo. Let's go.
So ayun guys, dumaan pala dito sa ano, sa ang Chair Transport dumadaan pala dito sa ano, sa ano, sa Buendia, dito sa may L R T. So nandito tayo ngayon sa ano, sa terminal ng JAC Liner mga idol. So pakita ko sa inyo. So ayan guys, so pumasok sa loob. So may pasahero pa ata dito. Kaya dumadaan pala sila dito mga idol. Siyempre, kukunti kasi yung pasahero mga idol, kaya kailangan pa mag-pick up dito ng pasahero, mga papunta ng Balibago, mga papunta ng ano, Santa Rosa. So kailangan pa mag-pick up dito. So nakita natin dito si ano, si three one one, sino ba to? Si Metrolink. Yung isa naman si Jam. Saka yung sa dulo, Jam pa rin. Yung itong isa, si JAC Liner, yung isa. JAC Liner yun mga idol, oh. So yun guys, <clears throat> medyo matraffic na dito sa ano, sa bandang, sa bandang di ko alam guys. Medyo matraffic na. <laughs> So, di ko alam kung anong oras tayo makakarating sa ano, sa S R E T. So abang-abang na lang guys. So pagdaan ko ng P T X, wala ako nakitang mga ano, wala ako nakitang mga bus emblem, kaya hindi tayo nakapagbigay ng sticker natin. So hindi ko alam kung uh, may makikita tayo dun sa Balibago kaya sa S R E T na mga spotter o kaya mga mamimitik ng bus mga idol. So medyo maluwang ngayon kasi ano, walang walang masyadong pasahero ngayon, kaya medyo maluwag ang loob nito. Chair transport ana itong nasakyan ko, yung Yutong. Hindi ko lang sigurado mga idol kasi uh, nagmamadali kasi ako paglabas ng P T X. Tapos nagano ako, nagmamadali mag uh, sakay. Kaya hindi ko napansin kung chair transport o jump tong nasa kaya. Pero ang alam ko Yutong to mga idol. Yutong. So kukunti lang ang tao dito. Kung makikita nyo, kunti lang ang tao. No, kunti yan. Tingnan nyo ah. Di ba? Kunti lang yung pasahero ngayon. So medyo mahina kasi ano, regular day lang, kaya medyo mahina yung tao ngayon mga idol. So kaya guys, na isipan ko magpunta ng S R E T kasi ang tagal na natin hindi napuntahan yung terminal na yon. So may Mga nagko-comment kasi sa mga video ko na merong uh, nagtatanong kung meron daw biyahe doon ang Mindanao ba at saka ano, uh, Visayas. Kasi last vlog ko doon, uh, two years ago na siguro yun, medyo matagal na mga idol. Kaya uh, ngayon naisipan ko, so wala naman akong pasok trabaho ngayon. Kaya pupuntahan ko yun, yung S R E T, para malaman natin kung anong merong mga biyahe doon. Kung meron bang Bicol na biyahe, Visayas, Mindanao, o sa mga iba-ibang lugar ngayong twenty twenty-four. Kasi ang last na vlog ko doon kasi mga ano pa ata yun, twenty twenty-two pa. So ang tagal na, hindi na ako nakakabalik doon. Kaya pupunta natin mga idol. Samahan nyo ako. Let's go. So ayun guys, medyo nadagdagan yung pasahero ngayon. Lumipat tayo dito ngayon sa ano, sa dulong, sa hulihan pala. Sa huling dulo dahil uh, para makakuha tayo ng magandang video. So <clears throat> medyo kukunti pa lang. Pero kanina ano lang kami dito, siguro mga anim. Pero ngayon nadagdagan na guys. So may mga bagong sumakay. Ayan na yung mga bagong sumakay mga idol. So nandito na. So ayun guys, paalis na kami. So nagtambay din ng kalahating oras yung bus doon sa Buendia Terminal. So kanina kung nakita nyo hindi puno, pero ngayon puno na mga idol. So bababa tayo ng ano, Balibago. So sasakay na lang tayo ng jeep papuntang S R E T. So wala kasing diretso daw doon eh. Puro lang Balibago lang talaga yung mga bus na galing ng P I T X, galing ng Buendia, Balibago lang talaga doon. So let's go. Ganda ng palabas ngayon, Train to Busan yung pinapalabas. Kanina pagsakay ko, ang palabas nila ay ano, yung The Mummy, yung bagong The Mummy, yung babae yung kalaban. Ngayon naman, palabas nila Train to Busan. So marami na palang konduktora yung uh, yung kumpanya ng J A C Liner, Jam Liner, L L R. May mga babae na pa rin naman pala na ano, konduktora sila. So ngayon lang ako nakakita mga idol ng mga konduktora babae. So sa tagal kong nagsasakay ng bus, ngayon lang ako nakakita. Pero alam ko dati meron, pero ibang kumpanya wala talaga. Si Jack talaga marami. So let's go guys, samahan niyo ako.
So, of course, malapit na tayo ng uh, Balibago. So, saan ba yung drop off nila? Eh, eto. So, medyo inabot tayo ng ano, uh, dalawang oras mahigit galing ng P I T X. Okay, Balibago Market na.
Oh. So medyo maraming bababa. So ayun guys, nakababa na tayo. Ito pala yung sinakayan natin. Hindi, akala ko Chair Transport eh. Tama nga, Chair Transport talaga yung binaba na, yung sinakayan ko guys. Uh, Pasital Navotas, Chair Transport. B S one zero six pala guys yung sinakayan natin. So dito tayo bumaba sa may ano, sa may New Star. Ayan oh. So sasakay ulit tayo papunta ng ano, Santa Rosa S M. So maghanap ako dito ng sakayan. So ayun guys, salamat sa panonood sa bus, bia, bus vlog natin ngayon. So nag-bus ride tayo. So ayun, so hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na po kayo mga idol at pindutin ang bell button para maging updated kayo sa aking bagong mga bus vlog. So maganda naman yung sinakyan natin dito, yung Chair Transport guys, Daewoo.